Hmm?
Oo, kita mo na guys.
Gani.
Haha. So mao na tong sweldo ron. Pero usa pa na so mao ni. For today's vlog guys is uh, sahuran pa namin. So this video is uh, nung nakaraan pa to. And papakita ko sa inyo kung ano ba talaga yung gagawin namin pag nasa sweldo na. Kasi itong time na to is, ito lang din yung time na pwede kaming pumunta sa lugar na kung saan kami magpapadala ng pera sa mga mahal namin sa buhay.
So, what's up guys? Pupunta kami ng N O A. So, magsasahod. Mag-withdraw namin guys. May sahod kami ngayon. Tapos, kita ko sa inyo yung may bibili na ata kami doon. So, yan lang. So, see you for the rides.
At ito guys, bubiyahe na yung mga kasama ko. Nauna na sila kasi nga wa, yung service namin is isa lang, nasira kasi yung isa. And siyempre, babalik-balik sila yan kasi nga hindi kami kasya sa isang sasakyan lang. And yung bossing namin is naghintay doon sa area kung saan magtatagpo kami at doon kami magsakay ng pang lahat na. So, ayun na guys. Ganito pala yung pormahan ko nang punta ako sa bangko, and since na mainit is ganyan lang sinuot ko, manipis lang.
Sahura na! Delay ng two weeks. Delay, delay ng two weeks. Sige lang, fights ra.
Pero since na ako yung panghuling sumakay, eh, sinintay ko yung asawa ng um, kasama ko. Kaya yan, dumiretso na kami dito. May ako ng mga bangka and siyempre nagsimula na kaming mag huli ako kasi nga may hinatid pa kasi ako dito guys. And sila is nauna na ano na sa dulo. Ito pala yung mga bangka na ginagamit guys pag nagpunta sila sa dagat. Ibang-iba talaga sa Pilipinas guys. And super safe siyang sakyan kasi nga naka-fiber sila. And sobrang kapal kasi nga, di ba, fiber matibay yan. And yan pala sila guys, ang nandito kami mga pito kami guys. At yan guys, pabayahin na kami papuntang N O A. And since na um, hindi kami mag magsasakyan is nagkabangka lang kami. And, and nakarating na pala kami dito guys, ang bilis no? And ito pala yung N O A guys, maliit na area lang to pero nandito yung pinakabangko nila kasi. And yung bossing namin is ganyan.
Ha? <laughs> Nagmas na kay ako nagutang. <laughs> Among amo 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 guys, kaya ako nagutang din sa bangko. Pero ambot lang kag kuan kay sa ano mga dugay man dili man sweldo na ni. Maong di daghan gud siguro ni utang, nagluwan pa guro ni usa mi nakasweldo. Grabe inita dire guys eh.
May suyop dito guys, kaya ilang bangko dire kay adik. Hmm? Gani. Uy. Ah, tanaw like saging ni ay. <laughs>
Ito pala yung nabili ko guys, mga noodles and pabango, buhay tuyo, and yan. Siyempre Korean products guys is siyempre wala kami magawa kahit kaya bumili na rin kami ng mga products.
Pakwenta na ni. Parang uli na ta.
Yan, pawis na pawis ako dyan kasi guys, ang init sa labas. Tapos pag pumasok ka, malamig.
Pakwenta na ni.
So, ganun.
Asan tayo nung inuha?
And guys, um, malamig dito guys.
Maxim, let's go guys.
Sa labas mainit. And siyempre, uh, binili namin yung mga bagay na kulang sa bahay and mga pagkain, saka yung mga pampalasa, mga pangsahog, ganun.
So ayan, bibili kami ng mga ano namin. Itlog sa pugo. Dukot guys, dukot. Duha, oh, usa lang guro, duha.
And guys, nakauwi na kami dito guys, and kinabukasan na video na to, and ganun talaga. Kalahati pala yung napadalang namin dito sa doon sa Pilipinas guys, kasi yung kalahati is nandun sa broker namin. Pero sunod na sweldo is buo na yung makukuha namin. So, pero siguro may, uh, may kaltas na yun sa accommodation, sa pagkain namin, sa tirahan namin. Kaya siguro pinakamalinis na nasa eighty-four thousand. And siyempre may mga utang tayo binabayaran and magsisave din tayo. Siyempre hindi naman tayo lagi bata at malakas, kaya dapat mag-save tayo na kung saan um, may, may lakas pa tayo. Hindi tayo mag-iipon ng wala na tayong ma-, madali na tayong magkasakit. And since na goal na nata, na, eh, goal nga natin na pumunta dito sa South Korea para makapag-ipon ng malaki and makapagsimula ng kahit maliit na negosyo lang, ganun guys. Pero since na may negosyo na ako dun sa Pilipinas is i-continue ko na lang yun kung ano bang meron ako dun. At siguro is to try kong uh, sige pre. And guys, and uh, hanggang January siguro ako dito or kasi mag-i-extend ako. Pero ngayon guys, um, dali lang ng trabaho namin ganito guys, nagre-refer lang kami ng tutubuan ng seaweed or kimpal. At nakaupo lang kami dito guys, at mainit talaga guys pag uh, walang pag walang clouds. And since na That day is uh, makulimlim kaya medyo hindi mainit. And yung area kasi namin is nasa tuktok ng medyo bundok unti and ganun. And pag mahangin naman, sobrang lakas ng hangin. Nung nakaraan nga is bumagyo and wala kaming pasok. Sobrang lakas kasi guys. Nililipad yung pang um, takip namin dun sa mainit na panahon and ganun guys. At salamat pala sa mga nanood guys sa mga vlog natin. Pasensya na sa mga hindi matagal ako nakapag-update kasi nga busy nga. And baka by next month is mas ma- maging busy pa kami. And ganito talaga yung buhay dito sa South Korea guys pag seasonal worker ka. Pag F P S siguro is mas maganda kasi nga may day off. May magiging day off Sunday or sa Saturday ganun. Dito sa seasonal guys is wala kaming day off and hope this coming September six, seven, eight is day, um, holiday yan. Sana walang pasok and magagawa namin yung mga bagay na gusto namin gawin dito sa South Korea. Kung saan baka gagala kami. Hindi natin alam kung pwedeng mangyari yan. So yun guys, salamat pala sa nanonood and God bless. And so kung nakita mo yung vlog na to, and kindly subscribe and follow my Facebook page. And yun lang guys, salamat.